Na no, guys, titingnan natin yung tiles guys. Yung, oh, nandiyan na naman yung available guys. Oh, magandang umaga po sa inyo guys. <laughs> Ay, titingnan natin yung tiles kahapon guys kasi hindi natapos job na. Ayun guys. So, ayan guys. Oh. Ayan, guys. Oh. Maganda siya guys, maganda. Wala kang wala kang kausap. Kakasimula na kausap ni Brel. Nilihan mo yun dun mamaya day O sige, lihan mo dyan mamaya. Ha? Ayan guys, o. Pamangkin ni ano. Mamaya ari dito. Ang pangalan mo? Ha? Kobe. Kobe. Kobe daw, Kobe. Kobe. ako Kobe. Eh? Guys, o. Okay. Yan ang batang makulay ito. wala yeah. Walay. Hey guys, at retry bibili pa ng tiles, guys. Nagbibilang na ng kayamanan yung may-ari, guys. Okay, ng tiles. <laughs> Maria anong kaya? Ano ba, bagong tiles. Madilim. Guys, process tayo, guys. So, wala paglalagyan ng pera ng may-ari yung ano na pinagpagawa. <laughs> so, may tindahan to, guys. O. Ah. Ayan, guys. tuloy nung may-ari, guys, yung tubig guys, kasi pang rutin na. Ano? Pinatuloy, guys, kasi taposin hanggang dito, guys. Hanggang <laughs> labas, <na> nga daw. Nandiyan <laughs> labas daw, guys, kasi nakakagbo na po siya. Ang gilat din, guys. sarap din pala so, ayan na guys, titingnan natin yung ating tinalas yung bricks. Kahapon, ayan Oh. Ayan na pala guys, Oh. Ano yan, linisin lang yan guys. Ayan, doon. Kasi ang gamula doon sa kusina yan guys, dito guys. Matays na yan guys. Yan ito na lang konti guys, kasi tinigilan ko gabi. Ay, kahapon pala gawa ng mga matungtungan guys. Ayan. Dito na 'yung mga siruhan na lang 'yan, guys. Siguro ganyang 'yung test na lagi-lagay natin, guys, kasi para medyo okay. Gan, okay. guys. Yan. I-siruhan natin, guys. And guys. And tingnan natin 'yung ating ano, guys, ito. ng tanis guys bigirato lang yung bukas guys kapag yang ano pintura yung, tapos bukas ito dito yung tipipito natin guys pintura natin ng chocolate brown yan guys matapos na guys matapos na yan pintura natin ng yes. chocolate brown kasi mataas dito hindi pinapantay kasi ma'am siya na makapalos na pa guys pati yun bukas ayan chocolate brown yung hagdan guys ayan ayan and chocolate brown ito yung dalawang yun o ayan o kaya siguro magkaligtas kasi pa gala-gala pa eh ayan o ayan yun ang asawa ko paiyak na o ayan o ayan guys Guys, update ko na lang guys.